Hello guys, meron tayong biyaya galing Bohol. So, specialty ng Bohol is yung kalamay. Yun no. Sa bao. Yung Bohol. Tapos, tinitikman na ni Maka TV. Anong lasa, Maka TV?
Good.
Good. <laughs> So, makakain tayo ng kalamay. Nilagyan ko ng mayroon kaming extra na Mani na giniling.
Mani.
Yan oh.
Mani, mani, pero dito naman.
Crush lang siya. Pero yan, nilagyan ko dito. Subukan natin. Masarap. Nakakalaway. So, yan na guys. Nakita niyo naman may mani. May maning crush na mani. At saka yung kalamay mga guys. Titikman natin mga guys.
Rate it.
Grabe.
Rate it. Tingin, tingin, ayun. Oh.
Paborito mabin sa gibin sa gor.
Ano daw?
<laughs> Oh, grabe, sarap. Ano naman ni guys? Lagyan ko pa. Subukan mo, Maka TV.
Ako. Ano?
Maka TV naman guys. Ito, ito, ito. Ito na, ayan. Ilagay mo doon sa marami. Yan, marami yun sa kanya. Yan, okay, kumuha ka. <laughs> Calamay from Bohol. Salamat po sa sponsor. Meron kaming kalamay from Bohol. Specialty ng Bohol po to mga guys. Yan no. Kalamay. Ano na, hindi na tinatanan ni Maka TV. <laughs> Ano na ba yan? Maka TV daw, you know. <laughs> Ha?
Wala.
Dongdong sahor, sahor. <laughs> Sarap guys, so salamat. And huwag kalimutan mag-like, mag-power, mag-comment, mag-share, and follow. Salamat. Calamay from Bohol. Thank you. Bye-bye.